Hello guys, welcome back to my channel. This is AgriCropsDoc. Kasama natin ngayon si Sir Cesar. Ano siya?
Ang daya ni AgriCropsDoc, naglalagay siya ng face mask. Dapat wala, di ba?
<laughs> Hindi kasi ano, gwapo ako pag naka face mask.
Ayaw magpakilala.
<laughs>
Sige, magpe-face mask na rin ako.
Si Sir Cesar Binghilo sa Ellen's Agrivet Supply, siya ang technician under ng Texicon Products. At kasama rin natin ngayon ang isa sa mga kasamahan natin sa mundo ng vlogging. Ikaw na pakilala.
Hello guys, Millennial Farmer .28 po. Kasama natin si AgriCrop dito na ngayon sa farm para sa isa namang makabuluhang pagkukwentuhan patungkol sa mga problemang nararanasan sa ating mga taniman. So,
Yes. So guys, nandito kami ngayon sa isang basakan o palayan para pag-usapan ng isang bagay na pinapractice ng ilang mga kapwa natin farmers. Hindi po namin alam kung sino pang may-ari nito. Pero ito ay located dito sa Rizal, Palawan. Sana makikita namin ang may-ari para mahingian din natin ng idea patungkol sa topic na aming pinag-usapang pag-uusapan. Ang topic na ating pag-uusapan ay ang tungkol sa paggamit ng ilang farmers ng pangkuhol kasabay ng pre-emergent herbicides o tinatawag nating pambuto. Meron kasi kaming nai-encounter na mga farmers na nag-a-apply ng pangkuhol at pambuto ng sabay. Ginagawa nila ito para makatipid sa time at labor. Pero ang tanong natin, ang ganitong practice ba ay wise at advisable? Kung isa ka sa mga gumagawa nito, panoorin mo ang videong ito. Fortunately mga ka-agri, dumating ang may-ari ng palayan na si Mr. Frahinal. Ngayon hihingian natin siya ng idea kung ginagawa niya ang ganitong gawain na ina-apply sa isang application ang dalawang magkaibang produkto na pangkuhol at pambuto.
Sa pagsisimula ng basakan, malimit to nag-i-spray tayo ng pangkuhol kung sakali may kuhol. Mayroon no kasi ibang farmers ako nadadaanan, tinatanong ako, pinaghahalo nila yung para sa kuhol at para sa pambuto ng damo. Sa inyo ba nasubukan nyo na yon?
Wala. Pinupuro ko yun. Kasi parang ang sa estimate ko noon, hindi siya epekto ng maganda.
Pero may mga kapwa po ba kayo farmers na gumawa ng ganong senaryo?
Wala pa rin.
Wala pa naman. Kasi sa ibang lugar may nasasalubong ako, pinagsasabay nila yung application ng pambuto at saka yung pangkuhol.
Pambuto. Tsaka sa pangkuhol. Hindi naman kasi kung pambuto, kailangan mag-spray ka ng pambuto after Halimbawa, kung kuan naman, sa pangkuhol kasi kailangan may tubig ka mag-spray.
Tubig. <clears throat>
Yes.
Sa pambuto, kailangan walang tubig.
Narinig niyo ho yun ha, mga kaibigan magsasaka.
After 3 days.
Napakagaling ho ng idea ni Kuya.
Mm.
Tama ho yun.
Tama po.
Yun ang lagi namin pinapaliwanag sa mga farmers. Na dapat pag nag-spray ng pangbuto, walang tubig.
Yun.
Walang tubig.
Mm.
Oh. Kapag mag-spray ng pangkuhol, kailangan para
May tubig. Mapatay lahat ng kuhol.
at nakalabas sila sa lupa, sa
Sa kuan nila, sa
Yeah.
putik.
lupa, sa putik.
No?
Kasi kung nasa ilalim ng putik, hindi mo mapatay yun.
Nakita nyo? Oh, ang galing ho, ang galing.
Yes, tama po.
Based on experience ho yan. Okay. Ayan ho, ang isa sa mga ano, lagi kong nasasalubong sa mga farmers sa ibang lugar na pinagsasabay dahil gusto nila makatipid.
Wala. Useless. Makatipid sila sa pagpa-spray.
Yes.
Mm.
Pero magagastusan lang sila sa gamot.
<clears throat>
So nawawala yung isa sa dalawa.
Oo.
Akala lang nila po nakatipid sila.
Oo, kala nila nakatipid.
<laughs>
Nakatipid sila sa bayad sa pag-spray.
O sa labor.
Ayun lang. Pero hindi nila naisip na gagastos sila ulit dahil hindi naman umepekto yung isang gamot doon.
Sa labor. Yung binili niya ng gamot, sayang. Isang pan. I-spray ka rin ng pangkuhol, hindi mo rin mapapatay lahat kasi yung iba nakabaon sa putik.
Oo.
Opo, tama po.
So kailangan lagi may tubig.
Kung walang tubig, kailangan may tubig.
Yun yung rules. Yun yung rules ng dalawa.
I-spray ka ng pangkuhol, kailangan ganito yung tubig. Oh.
Oo. At ang palatandaan po doon sa pambuto, kailangan mamasa-masa.
Masa-masa.
So para masabi mo siyang mamasa-masa, simple lang ho, tatampalin nyo lang ng bahagya yung lupa.
Lupa.
Pag tinampal nyo at yan na,
May lalabas na tubig.
Mm.
ang sinasabing mamasa-masa. Napakagaling ni Kuya, isang bagsak.
Kasi kung
<laughs>
<laughs> Thank you.
kailangan mag-spray ka kasi halimbawa nagkuhan ka ng pambuto, tumapon ka ngayon after 2 days bago ka i-spray ng pambuto.
Yes.
Kasi para hindi mapiktuan yung palay na yung seedlings niya.
Oh, yung puti. Yung pitik niya.
Oh, kasi yung mata niya, maapektuhan sumata.
Oh, yung, <clears throat> yes. Isa pa ho yan.
Pero depende yun sir kung ano, direct or transplanted.
Sumata yun. Oh, that transplanted.
Kasi kapag transplanted naman, pwede naman na mag-apply ka 0 to 4 days, pwede ka na mag-apply.
Oh, zero. Oh. Oh.
Pero kung direct seeding ka,
Bago siya lagyan ng kwan, binhi,
opo, tama po.
patanim.
So, yan ho mga kasaka, meron ho tayong natutunan ngayong araw sa oras na ito kay Kuya. So sana makarating sa kung saan man yung vlog natin ito para naman may share natin sa
Para mas malinaw at ating maintindihan, ating isa-summarize ang mga pinag-usapan. So to sum it up, hindi wise at advisable na ipagsabay ang pangkuhol at ang pambuto sa kadahilanang ang pangkuhol ay ina-apply natin sa basakan na may tubig na 3 to 5 cm upang ang mga kuhol ay magsilabasan mula sa ilalim ng lupa at tamaan ng molluscicide na hindi pwedeng gawin sa mga pre-emergent herbicide o pambuto dahil ang mga pambuto ay ina-apply lamang sa mamasa-masang lupa para naman bulukin ang mga butong damo sa ilalim at ibabaw ng lupa.
Kapag isinabay natin ang pangbuto sa pangkuhol sa isang kahon na may tubig, ang tendency ay hindi tatamaan ng herbicide ang mga butong damo sa ilalim dahil lulutang lamang ito sa tubig. So basically, ang iepekto lamang ay ang pangkuhol at mawala naman ng bisa ang pangbuto. So instead na makakatipid tayo sa gastos, lalo tayong gagastos pa in the future dahil tiyak na ang mga butong damo na hindi tinamaan ng herbicide ay sabay na magsisitubo at magiging sanhi naman upang tayo ay bibili ng mga early post-emergent herbicides. Yan po ang disadvantage, mga ka-agri, kung pinagsabay nating i-apply ang pangkuhol at ang pangbuto. At dito po nagtatapos ang aking video, mga ka-agri. I hope na may natutuhan kayo sa videong ito. If you have some questions and suggestions, just leave your comments down below. And don't forget to subscribe, like, and share. Happy farming!